Hello, hello, hello mga idol. Tayo mag-update ng ating lumang coins. Yung piso natin noon. Lahat to piso. May piso, may mayroong fifty centimos, yung may ibon, at saka yung mayroon unang piso pa na araw ng kagitingan. Tama ba ito, araw ng kagitingan? Yun ata yun, araw ng kagitingan. Meron tayo isa noon. Tapos meron tayo dito pisong kalabaw. Piso yun Jose Rizal na malaki. Meron din tayo isa. Ito. Unahin natin to. Baka ngayon kilala pa ito itong ganitong pera. Ano mga idol, baka kilala nito ba ito ganito? Ito, ito. Yun, mga kilala pa siguro ito yung lumang pera no, noon. Mga sabi daw ngayon may value na. Pero wala pa naman ng koleksyon. Kaya update lang natin to kung sino may namimili. Meron ko dito. Yan o, ayan. Ayan yung ulo, tapos ito yung likod. Ayan, ayan o, oh, ayan. Ayan, ayan o, oh. Ayan, yung malumang pera. Di ko alam kung ba't dito na dito ng magneto. Ayan o. Oh. Is na naman ng magneto, ayan ang magneto, ayan o. Oh. Ayan, malumang pera to. Ayan o. Ayan o, ayan o. Ayan. Tapos ito yung magnet. Ay dikitan, meron dyan tayo. Tapos meron tayo itong pera, piso rin to, na Jose Rizal. Ayan o. Ayan, kung baka mayroon kayo ganito. Pero kung hindi ako namili, ah, baka mag-comment naman kayo kung namili. Hindi ako namili yung ganito. Update lang natin. Ayan. Tapos ito yung likod. Kita nyo yan, oh, kasi lang malabo yung camera cellphone ko kasi lang ito Oppo. Ayan. Ayan, oh, ayan, oh, ayan. Mm. Ayan yung harap niya. Meron tayo niyan. Ilan ba sa atin yan? <clears throat> Tingnan natin kung sa atin dito meron. Meron tayong dalawa. Ayan, ayan, oh. Ayan, dalawa sa atin yan, yan. Ayan, dalawa. Itong isa medyo maganda-ganda pa ito klase. Ito, ito yung isa medyo okay pa rin kaso lang hindi na kagandahan. Ito yung isa medyo maganda-ganda pa yan. Ayan. Ayan, kita nyo. Ayan, meron tayo dalawa niyan. Tapos meron tayo dito piso na may kalabaw. Ilan ba ating piso may kalabaw dito? Meron tayo dito niyan. Bali tatlo. Tatlo yung piso ng kalabaw dito. Meron. <coughs> Excuse me. Yan o. Kita nyo. Ayan yung piso na big big piso at, at saka small piso. Ayan, may, may kalabaw likod. Ayan o. Ayan. Bali tatlo sa atin ito. Ayan o. Small. Small battery ball. Large. Small. Tapos ayun yung kalabaw. Oh. Kita yung kalabaw. Ayan. Tapos ito yung isang kalabaw. Oh.
Hmm, muntik mahulog, muntik, muntik matakbo, makatakbo. Habulin pa natin to. Ayan, oh, ayan. Hmm. Ayan, oh, ayan yung kalabaw, oh. Yan yung kalabaw. Ito yung maliit, ito yung malaki. Bali meron tayo nito, bali meron sa meron tayo nito tatlo. Isang malaki, dalawang maliit. Ito pag ito isang maliit pa. Ayan, isang maliit. Tapos ito yung isang, ayan, isang maliit. Uy, mahulog na. Sorry. Ayan, isang maliit din. Ayan, oh. Ayan. Hmm. Bali tatlo sa atin itong kalabaw na maliit, ano, mga idol. Ayan. Kung sino bumili ganitong pera, meron ako dito. Kaya na ba alam presyo kung magkano bili nyo? Kasi ako di ko rin alam. Yan, di man nagagamit natin ito ngayon. Tinago ko lang. Ayan, kasi lang siya na magnet. Hmm, kita nyo? Yan, na magnet siya, oh. Ayan. Oh. Pero itong malaking kalabaw, ito, hindi siya magnet, oh. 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 Hindi siya magnet. Oh, ayan, yung malaking kalabaw yun. Tapos meron tayo dito. Meron tayo dito, ano, pera na isa. Yan. Meron tayo dito, ano, yung dalawang piso, dalawang piso na, ano, tama, dalawang piso na nyog. Ayan, oh. Ayan, yung nyog, kita nyo. Kasi itong mga nyog na piso, bali, ay, dalawang piso, bali, dalawa to. Dalawang klase, small at large. Yung sa akin, small lang. Yung large, yung may, ano dito, may kanto. Yung dalawang piso, may nga large na may kanto. Yan, yan, meron, wala, wala tayo noon. Ito lang sa atin, oh, ayan, oh. Oh. Small. Piso na may, may, ano, may nyog. Ayan, oh. Ayan, kaso lang namamagnet siya, oh. Ayan, hindi na siya nagmagnet. Ayan yung harap niya, oh. Ayan. Ayan yung harap niya, ayan, oh. Oh. Di ko lang alam kung may nangoleksyon ito. Yung ganito, ayan. Kita niyo mga idol, mga coins collector. Bibenta ko to kung sino bibili. Yan, meron tayo niyan. Tapos meron tayo dito, yun. Sabi nila, fifty centimos na may ibon. Ayan, no, meron tayo nito, tatlo sa atin ito eh. Ayan, no. Yan, kita yung ibon. Ayan, no, yung ibon, no. Ayan. Ayan. Hmm, kita yung ibon. Ayan, yung ibon niya, no. Ayan, yung harap niya.
Ayan. Hmm. Ayan, yung harap niya. Hmm. Yan yung harap, ayan yung harap niya. Bali sa atin yung tatlo, ito ba isa, oh. Oh, yan, ibon din yan, oh. Oh, ibon Darna. Ayan. Ayan yung harap. Meron tayo niyan. Tapos yun, yan, di na mamagnet. Di ko alam yan, di na mamagnet yan, oh. Oh. Di na mamagnet yan. Tapos meron to dito yung twenty-five sentimo <clears throat> na may paru-paro. <clears throat> Dalawa to, pero hindi ko makita yung small. Nakita yung large lang. Ayan, oh. Hmm. twenty-five sentimo na may paru-paro sa likod. Ayan, yung paru-paro. Pero di siya mamagnet. Hmm. Ayan, di siya mamagnet. Ayan, oh. Ayan, oh. <clears throat> Ayan, mga idol. Yung ano, yung twenty-five sentimo. Ayan. Ayan, yung harap niya, no. Yung kulay dilaw. Ayan. Ayan, di mamagnet. <clears throat> Kahit anong gawin magnet, magnet yan, mga idol. Kaya kung sino namimili ng ganyang coins, ah, ibibenta ko yun sa akin. Kasi lang ko yun ang presyo kung magkano. Hindi ko alam presyo magkano kung magkano. Ano mga idol? Thank you for watching. No skip ads. Bye-bye.